Siguradong ngayon mo nga lang makikita na ganito ka-emosyonal itong si Nikola Jokic na umiyak nga siya ng ganito. Well, yan nga ay dahil sa kanyang mga kabayo. At sa video clip niyang ito ay makikita natin itong ang three-time M V P, one-time N B A champ na talagang nagiging emosyonal at napapahawak nga sa kanyang mukha't naiiyak na nga rin nang dahil sa resulta ng horse racing na ito. Well, si Nikola Jokic at ang kanyang kabayo ay for the first time yata ay nanalo. Kumbaga naging kampiyon nga dito sa karera ng mga kabayo na nagresulta nga na itong si Nikola Jokic ay maglabas ng kanyang emosyon. Nagulat ang maraming N B A fans dyan at sabi nga nila dito sa comment section na hindi nga daw umiyak itong si Nikola Jokic nung sila'y nanalo ng N B A Championship. At ito nga daw ang most emotion na nakita netong fan na ito kay Nikola Jokic para nga sa isang N B A player na nanalo ng three M V Ps and a championship. Reply pa nga ng isang fan na mas meaningful pa nga daw itong pagkapanalo ng kabayo ni Nikola Jokic sa isang karera kaysa nga sa championship na napanalunan niya dito sa N B A. And actually, hindi lamang yan sinasabi ng mga fans kung hindi may patunay dyan. At ito, silipin natin ang video clip ng kaibahan ng kasiyahan ng emosyon neto ni Nikola Jokic nung nanalo nga siya ng championship compared dito sa nanalo sila ng horse racing, naging champion nga siya. Silipin natin.
Turnovers. So they weren't playing at a high efficiency level earlier.
Da, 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 da. Potem institution dve hiljade dva. Sve ovo je već trideset koju su plaća.
Očekujemo dale tri keca.
So talaga nga namang mukhang mas importante nga kay Nikola Jokic at ng horse racing kaysa nga sa championship niya dito sa N B A. Pero ang maganda naman dyan ay hindi naman apektado yan ng mga performances na ito nga ni Nikola Jokic para nga sa Denver Nuggets. Ginagawa niya pa rin naman ang kanyang trabaho dito sa N B A at hindi lang basta ginagawa. Siya nga ay one of the best players in the world, if not the best. So sigurado yan para yan sa Denver Nuggets. Sabay okay lang naman yan. Ito ang ginagawa ni Nikola Jokic. And actually parang tuwing off-season niya lang naman ito ginagawa kapag umuwi nga siya dito sa kanyang homeland na Serbia. Pero pagdating niya doon sa Amerika, doon sa Denver, abay lock in na muli itong si Nikola working on his game at tutulungan ang Denver Nuggets sa kanilang ultimate goal na manalo muli ng championship. So sa video nga ang ating nakita ay parang talagang side job nga lang daw, side hustle lang ni Nikola Jokic. Ito nga ang N B A ang kanya talagang gustong gawin. Ang kanya talagang main job ay ito nga ang pag-aalaga ng kabayo and then racing yung kanyang mga horses and then winning horse races. Anyways, ano bang masasabi nyo dito? Ano inyong opinion? At yan, ay komento nyo lamang sa ating comment section.